Hindi pa man kumpirmado sa assessment ng M'lang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, pero malaki ang paniniwala ng ilang mga residente mula sa limang barangay sa M'lang, Cotabato na buhawi ang tumama sa kanilang lugar noong gabi ng Sabado. Maliban kasi sa naiulat na kasiraan sa isang resort sa Barangay Langkong, matapos binayo sila ng malakas na hangin at ulan, ay apektado rin ang iba pang barangay. Kinabibilangan ito ng Bagong Tapay, Dugong, Sangat at Buayan, kung saan may mga kahoy na nabuwal, mga sangang humandusay sa kalsada at mga bubong na nilipad dahil sa malakas na hangin. Ayon sa ilang residente, nakakapanindig balahibo ang tunog ng hangin na umabot sa 5 hanggang 15 minuto ang tinagal ng pananalasa. Wala namang nasaktan sa insidente, pero may hinimatay sa Barangay Langkong habang lumilikas.
Na nakuyapan ko ato nga time. Pagbugtaw ko daw gindakop ko ka nerbyos. Grabe, daw ga, ano abi, daw gaikot ang hangin. First time ko na ako nakaingato.
Pagkakuan mo ra magipanglabay na ning mga kuan yung nang tabog diri sa atop. Buhawi gad.
As in nga kanang abi nako kanang makita ko lang sa TV ba lang.
Nang bisitahin ng news team ang mga barangay kahapon ay pinagpuputol ng ilang residente ang mga kahoy na malapit lang sa kanilang mga bahay sakaling mangyari ulit ang pagtama ng kalamidad.
Iputol na lang kay pigado sa hangin ba. Kuan, ubuson ni.
Nagpapatuloy pa ang assessment ng MDRRM at Municipal Agriculturist sa posibleng mga danyos. Sa panayam ng Radyo Bida sa resort owner ay tinatayang abot sa 300,000 pesos ang danyos na nasira sa kanyang property, habang inaalam pa ang sa iba pang mga lugar. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.